Good morning. Pupunta kami ng Rizal, Laguna today. Ano ba yan? Parang sinisipon. <clears throat> Kasama ko si Paul. Pero yan, nakakain na yung mga yan. Pinapaihi ko lang ulit. Para, kasi baka tanghali na kami makabalik or after lunch na. Sinisipon ako bigla. Yung ano, parang sipong allergy lang naman. So, check natin kung anong mga bago doon sa ating pinapatayong bahay. Ang ano nga ngayon, fiesta sa San Pablo. Baka ma-traffic. Sana hindi. Wala pa rin kaming internet. Yung Converge nga pala namin, more than one week nang wala. Nakakainis. Tatlong beses na itinawag ni Mahal pero walang pumupunta. Ganyan pala sila. Dito ha, sa Candelaria. Hindi ko alam sa iba. Kaya sabi ko, sa Rizal ano na lang. Ay, naupuan ko yung susi. Sa Rizal ano, maganda yung experience namin sa Laguna nung naka-Royal Cable kami. Sa Cabuyao. Eh mukhang magkakaroon ng ganun sa Rizal. Kasi sa San Pablo meron eh. So sana meron. Ay, paalis na kami. Sana hindi ma-traffic sa San Pablo. Ano?
Yung tawag nito, yung lock.
seven eleven kami magbe-breakfast. Ay. May makakain ako kasi merong tuna cheese milk. Ayan, ngayon lang ulit ako magsisiopaw. Matagal na panahon. So, ito na yung ating tuna cheese melt na siopaw. Tapos coffee. Nakakatuwa may Spanish latte din. Yan ang aming view habang kumakain. Bypass. <laughs> Ayan si tofu. Yung itsura niya, hindi appetizing. Parang suka ng pusa. <laughs> Mm. Sarap. Cheesy. Cheesy siya.
Hmm?
Lasang cheese. Pero medyo malansa.
Yan nga, tuna. <laughs>
Mm-mm. Ayan, so nandito na tayo sa Rizal, Laguna. Today is January fourteen, Sunday. Papakita ko sa inyo yung mga update. Una-una dito sa likod, meron na kaming bakod. Ayan. Oh. Pero bukod dyan sa bakod na yan, magbabakod din yung village eh. So hindi ko alam kung ito ba, matatakpan pa ba yan ng bakod?
Tapos punta tayo dito sa bandang likod. Ayan. May bakod na nga dito. Ayan o. So, ayan yung isa sa mga changes. Ito yung magiging dirty kitchen. Tsaka laundry area. Tapos ito, bagong semento. Ay, bagong tambak. May ano dyan sa ilalim. May septic tank. Ito yung magiging parking area namin eh. Nasa ilalim ng parking yung septic tank. Pinicturan yun ni engineer. I-flash ko na lang sa screen kung ano itsura. Yan, nagkakaporma na talaga siya. Oh, may bakod na tayo dito. Oh. Tapos, ang alam ko, tapos na yung hagdan eh. Silipin natin kung natapos na nga. May ano, oh. May arkong pa ganun. Kita niyo yung pinto. Ito yung front door namin. Magkakaroon siya ng arkong ganyan. Okay. Papasok na si Paul, naunahan pa ako. Hindi ako marunong pumasok. Pwede ko naman siguro itong tapakan. Ah, ito pala yung septic tank. Ayan. Ayan, pasok tayo. Aray. Ayan, may hagdan na. Oh. Galing. Ayan, may hagdan na tayo. Nakaakyat na nga si Paul eh. Oh. Ayan, maakyat na ako sa hagdan. <laughs> Ayan. My God, first time ko nakaakyat sa second floor. Wala pa kasing hagdan dati. Ngayon meron na. Oh, ayan, three sixty natin. Ayun yung bundok, oh. Mukha pa siyang maliit ngayon. Pero, pag may ano na to, malaki to. <laughs> Delikado lang kasi. Ano, wala pang mga harang. So, papakita ko sa inyo yung mga magiging setup dito. Ito, yung magiging kwarto ni Paul. Ayan. Or, kung kunyari wala na siya, kunyari nag-decide siyang hindi na mag-work sa amin, kung sino ipapalit, yan, dyan ang kwarto. Tapos ito yung guest room.
Parang ang liit, no? Tapos ito yung master's bedroom na C R. Maliit lang siya tingnan ngayon. Pero baka pag nagawa naman na, malaki na. So, ang view namin sa ano ay yung bundok. Magkakaroon kasi yung bintana dito. Tapos may bintana din dito. And ito pala, may balcony dyan. Yan. Itong kikita nyo linyang yan. Balcony yan. Tapos ito hanggang dun. Guest room. <laughs> Ay, lakas ng hangin. Ang presko dito ngayon. Ay, ang saya na nakakaakyat na sa second floor. Dito naman sa baba, bukod dun sa pader, ayan, may ano na rin, oh. Ito yung magiging bintana sa kitchen. So, nakikita na rin natin yung forma niya. Tapos yun nga yung mga pinto. Ayan, kita na rin natin yung forma. May arc pala siya dun. And <clears throat> dito ang bintana is nandito. Tapos ito, sliding door to. So, makikita natin yung bundok. Ayun ang update ko sa inyo. <clears throat> Yan. Itong ilalim ng hagdan, magiging banyo nga pala yan. Yun, naisip nga lang ni Mahal, masyado daw maliit. Actually, sabi ko sa kanya, eh parang powder room lang naman dapat. Kaso gagawing banyo nga. So, ito yung hagdan. So, nagamit lahat ng space, walang nasayang. Pero yung ano kasi sabi niya masyadong malaki. Kwarto nila Bailey, sana daw naiurong ng konti. Eh, wala na. Andyan na. <laughs> Laki nga naman ng kwarto nila Bailey, oh. Pwede pa nga ang kwarto ng tao to eh. Yung office namin maliit lang. Mas malaki yung kay Bailey, oh. Yan, tapos pasok nga tayo. Last time kasi may mga kahoy pa dito, ngayon wala na. Yan. Lihis nga lang yung view sa bundok. Ayan, nandito sa bandang gilid. Pag kasi dito, wala namang view. Ano, mga puno. Pag natanggal to, mga damo, mga ano yan eh. Um, puno ng mostly buko. Dadalhin ko rin si Paul sa ano, baba. So, ini-enjoy ko muna yung view namin dito. Yeah, nakatambay muna ako sa taas. And yun yung ating update for this week. See you again sa next houserye natin. Salamat sa mga sumusubaybay. Kakatuwa o, ang taas na natin. Nasa second floor na tayo.
Oh. First time ni Paul dito. Nakita na rin niya yung magiging kwarto niya. <laughs> May falls pa nga dito sabi ko, kaso kailangan pang lakarin sa ilog ang daan or mamamangka dito. Pag nandito siguro si sila tita tsaka si Ate Jen. Next week pala nandito yung family ni Mahal. Dito kami mag-i-stay. Dun, ayun. Yung mga may anong yun. Yung villa dun, ayun. Doon kami mag-i-stay. Kinontak na si Kuya Aris yung agent namin na taga Lito. Ayan, ito yung swimming pool. Malapit na rin. Tapos ayun yung coffee shop. Ayun yung gagawin coffee shop. Ito na yung ilog. Ayan, dito.
Ah, pwede pala dumaan dyan.
Ha?
Pwede dyan pala dumaan papunta dun sa ano.
Oo, pero lulusong. Ayan, may babaan. Papunta dun.
Mga ilang minutes?
Lapit lang siguro. Hindi, hindi naman malayo.
Ha? Lapit lang.
Pero hindi pa ako napunta. Nakita ko lang yung iba sa YouTube. So, sa seven eleven kami nag-breakfast. Dito rin kami magla-lunch. Ito sa akin. Kay Paul ay chicken barbecue. Ayan nga yung mabango. Kaya sabi ko may barbecue. Spicy kani. Mayo. Ang sarap din ito. Ayan yung itsura niya. Uh, Swedish plant-based na balls. Yung sausawan. Hmm. Sarap. Pwede na. fifty pesos lang. Bahay na kami. Ah, ah. Game, game. Hmm. Walking na, walking. Tuwan-tuwa si Winnie, oh. Hmm, tuwan-tuwa, ah. <laughs> Yung si Yurik, siya yung bantay sa kubo.
Hmm. Mag-haul lang ako ng mga pinamili namin. Ito dito na to sa Candelaria. Sweet corn tsaka white nilaga. Gusto nga namin inihaw kaso wala ditong inihaw. Mainit pa. Ayan. Mamaya merienda. Ito sa Rizal na palengke namin binili. Ayan. Indian mango, seventy ang kilo. Isang kilo to. Tapos mga gulay. Ayan. Ma meron tayo dito. <laughs> Onion, spring onion. Tapos, bumili ako squid ball, orlean, bawang sibuyas, carrots, um, bell pepper, pechay, mm, pechay. Kasi sabi ko, nandun na lang din kami. Dumaan na kami sa palengke. Tapos patatas, sili, tsaka toge. Yan, may pang-ulam-ulam na kami. Kain tayong mais. Ay, shit, aray, mainit. Tapos, nalagyan ko ng margarine, tapos, konting salt. Ininit ko muna siya sa microwave para matutunaw yung margarine. Mmm, sarap. Tapos may pink Himalayan salt ako dito ng konti. Mmm. Tamis. Marami kasing maisan dito sa Candelaria. Kaya sabi ko, tikman nga natin yung mais nila. Sarap. Diyos ko, emergency. Mapapasugod ako bigla ng San Pablo kasi doon lang may twenty-four hours na vet. Si Angelo, inatake ni Yurik.